Kumpiyansa si Batangas First District Representative Leandro Legarda Leviste na maipapasa ang panukalang maibaba sa ten percent ang value-added tax mula sa dating twelve percent. Ayon kay Leviste, kapag ibinaba ang V A T, nasa two hundred million pesos o seven thousand pesos sa bawat pamilyang Pilipino kada taon ang magiging savings ng buong bansa. Para umano mapalitan ang mawawalang two percent sa V A T, magpapataw naman sila ng, ah, wealth tax kung saan bubuwisan ang mga bilyonaryong Pilipino sa bansa.
Kadalasan pag pinag-uusapan ito, wala kasing kapalit na buwis. Kaya pinopropose ko ngayon, tax sa mayaman yung kapalit.
Mm-mm.
Pangalawa po, inflation is really the top issue of Filipinos for the last few years.
Correct.
Mas urgent siya ngayon na solusyonan. At sa tingin ko din, dahil ang mga mambabatas ay kailangan tumugon sa top issue ng ating mga constituents, pag marami pong nakakaalam na may ganitong panukala sa Congress, ang ating mga legislators ay makikinig naman sa ating mga constituents.
Paliwanag ni Leviste, ibabase ay ipapataw na wealth tax sa halaga ng bahay ng mga pinakamayayamang Pilipino. Samantala, sinabi naman ng mambabatas, gagawing prioridad ng House Committee on Ways and Means ang naturang panukala. Pag-uusapan din umano sa susunod na pulong ng komite ang mga plano para mapondohan ang mawawalang buwis.